YouTube at telebisyon, nagiging isa na sa Pilipinas. Sa kasalukuyan, malaking pagbabago ang nagaganap sa industriya ng telebisyon sa Pilipinas. Kung dati ay sapat na ang pagkakaroon ng isang show sa T V upang mapanatili ang kasikatan ng isang artista, ngayon ay tila nagiging mahalaga na rin ang pagkakaroon ng YouTube channel. Unti-unti nang nagiging isa ang telebisyon at YouTube bilang pangunahing plataporma ng libangan at impormasyon sa bansa. Ngunit, bakit nga ba tila napipilitan ng mga T V artist na pumasok sa YouTube? Bago tayo magpatuloy, isang munting request. Please don't forget to like, subscribe at pakipindot na din ang notification bell icon para updated ka sa mga susunod kong content. Ngayon pa lang, pinasasalamatan na kita. Ang pag-usbong ng YouTube. Sa nakaraang dekada, ang YouTube ay naging makapangyarihang tool sa paglikha at pagbahagi ng nilalaman. Ito ay naging alternatibo sa tradisyonal na telebisyon, hindi lamang para sa mga baguhang content creator, kundi pati na rin sa mga sikat na personalidad. Ang pagiging on-demand ng YouTube, kung saan maaaring panoorin ang mga video anumang oras at saan man, ay nagbigay ng malaking bentahe kumpara sa fixed schedule ng telebisyon. Bukod pa rito, mas malawak ang abot ng YouTube dahil sa internet. Hindi na limitado sa lokal na audience ang mga Pilipinong artista, maaari na nilang maabot ang mga manunood sa iba't ibang bahagi ng mundo. Sa ganitong paraan, nagkakaroon sila ng mas malawak na exposure na maaaring magdala ng karagdagang kita mula sa mga ads, sponsorships, at iba pang partnership. Pagsasanib ng YouTube at T V. Sa Pilipinas, napansin ng mga network at producer na nagbabago ang viewing habits ng mga Pilipino. Maraming kabataan ngayon ang mas gustong manood ng content sa YouTube kaysa sa telebisyon. Bilang tugon, nagsimula ang mga T V network na mag-upload ng kanilang mga programa sa YouTube. Naging bahagi na rin ng marketing strategy ng mga network ang paggamit ng platform para sa teasers, behind-the-scenes footage, at exclusive content. Kasabay nito, marami sa mga T V artist ang hinihikayat, o sa ibang kaso, tila napipilitang gumawa ng kanilang sariling YouTube channel. Ito ay hindi lamang para sa dagdag na kita, kundi upang mapanatili ang kanilang relevance sa digital age. Halimbawa, maraming artista ang nagbabahagi ng personal na vlogs, cooking shows, travel content, at iba pang uri ng video na hindi karaniwang nakikita sa telebisyon. Ang pressure sa mga artista. Hindi maikakaila na may positibong aspeto ang pagsasanib ng YouTube at telebisyon.
Gayunpaman, para sa ilang artista, nagdudulot ito ng pressure. Ang pagbuo at pagpapanatili ng isang YouTube channel ay nangangailangan ng oras, pagkamalikhain, at dedikasyon. Bukod pa rito, may expectations ang mga network at fans na makapag-produce ng mataas na kalidad na content ang mga artista sa regular na batayan. Sa kabila ng pressure, maraming artista ang yumayakap sa ganitong pagbabago. Nakikita nila ito bilang isang oportunidad upang ipakita ang kanilang pagiging totoo at makapagbigay ng mas personal na koneksyon sa kanilang mga tagahanga. Gayunpaman, may ilan ding hindi komportable sa ideya, lalo na ang mga mas nakatatanda o hindi tech-savvy. Hinaharap ng telebisyon at YouTube sa Pilipinas. Habang patuloy na nagbabago ang landscape ng media, malinaw na ang YouTube at telebisyon ay nagiging magkaugnay na. Sa halip na maglaban, tila nagkakaroon ng symbiotic relationship ang dalawang plataporma. Ang YouTube ay nagsisilbing extension ng telebisyon, habang ang telebisyon naman ay nagbibigay ng kredibilidad at exposure sa mga artista na nagpapalakas ng kanilang presensya sa YouTube. Sa huli, mahalaga para sa mga artista at network na umangkop sa mga pagbabagong ito. Ang kakayahang makibagay sa mga makabagong trend ay susi upang manatili sa industriyang patuloy na nag-i-evolve. Ang pagsasanib ng YouTube at telebisyon ay hindi lamang patunay ng pagbabago sa media, kundi pati na rin ng pagbabago sa pananaw at ugali ng mga Pilipino sa pagtangkilik ng libangan. Maraming salamat sa iyong panunood. Sana'y nagustuhan mo ang topic natin. Huwag mo sanang kakalimutang mag-iwan ng like, mag-subscribe at pakipindot na rin ang notification bell icon para updated ka sa susunod kong content. Hanggang sa muli.